Ayan, nilo po mga bro, mga sisiyan po. Oh. Marami dito ang mga, ano, ang to. to, to, gym. to gym, mga to jom. To saka mga sigasiga yan po. yan, nakatago sa ilalim ng bato. Ayan po. yan, Tapos ito po ang isa. Ayan Oh. Ayan. Marami dito kasi, mga po, ang Ito pa ang isa Oh. Masarap po yan mga bro, mga sisiyan po. Oh. ano ko yung bato, si Slisa, wag na ano. Kaso masakit makatusok, ayan po mga bro mga sis. mga yo. Yan. Marami. Ay po sila. o sige na, mauna na kayo, susunod na ako. Ayun po, naglalakad-lakad na yung dalawa namin kasama, bali apat. Nangunga sila ng mga sikad-sikad. Marami po dito. Nakita ko po naman ay tujom. Ayan po.